Yan mga Pinoy, isang magandang magandang araw po at welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga Pinoy, nandito pa rin po tayo sa Tarlac. Hindi po tayo naka-uwi. Hindi rin po tayo naka-boto ngayong barangay election. Kulang po yung ating budget mga Pinoy. Kaya sa susunod na lang po tayo magboboto. At kayong election lang mga Pinoy, si Boy Pinoy hindi nakaboto ngayong barangay election. Nung mga nakaraang election mga Pinoy, lagi pong naboto si Boy Pinoy. Ngayon po hindi siya makaboto dahil malayo po tayo, nandito po tayo sa Tarlac. Tapos maboto tayo sa Camarines Sur mga Pinoy. Kulang po yung ating budget kaya inuna po natin yung pangangailangan ng ating pamilya para po may budget sila. At alas 5 na po ng hapon, retira na si Boy Pinoy. Palabas po tayo ng compound ng school. Palabas tayo dun sa highway. At may bibilhin po si Boy Pinoy. Ipapakita po ni Boy Pinoy ang compound nitong school ng Tarlac Agricultural University mga Pinoy. Dito po siyempre sa Tarlac mga Pinoy. Nasa Tarlac tayo eh. Malapit na po tayo sa labasan mga Pinoy.
At dito po sa Tarlac mga Pinoy, hindi lang po pispan ang mayroon sila. May kalabaw din po sila dito mga Pinoy na nagbabantay. Ayan oh. Oh. Ayan. Ang laki ng kalabaw mga Pinoy. Pero magtataka ka po kung bakit hindi nagalaw yan. Ayan oh, ang bait oh. Oh. Hindi po yung nangangalay mga Pinoy. Ayan. Matagal na daw po yan dyan nakatayo, hindi naalis. Malapit na po tayo sa tindahan mga Pinoy. Yun po kaya ang ginagawa natin doon sa tinatrabaho natin doon sa loob ng compound ng school dito sa Tarlac. Pag bibili ka, lalabas ka pa dito sa ano, dito sa tabing highway mga Pinoy. At wala po tayong mabilhan doon na tindahan. Medyo malayo-layo din ang lakad mga Pinoy. Siguro po mga 10 minutes, mga ganon. Ayan. Dito tayo bibili. At dito rin po si Boy Pinoy nagpapa-GCash pag tuwing Miyerkules at Sabado. Pabili po.
Pabili. Pabili po. Walang tao mga Pinoy, nasa loob na hindi tayo naririnig, may ginagawa siguro. Hintay-hintayin lang po natin. Yan na lang pong Rexona. Isa lang po. Ayun mga Pinoy, mabili po si Boy Pinoy ng ano, pangontra sa anting.
Te.
Saka po mapaload ako ng Giga 50. Magkano po yung Giga 50? Okay.
Wala na pong Giga 50.
Ano pong 60 na
60 na yun. After 5 yun.
po?
25.
Opo, talk and text. Yun mga Pinoy, nagbili po tayo ng pangontra sa anting ito. Oh. Ayan. Yan mga Pinoy ang pangontra sa anting ni Boy Pinoy. Thank you very much.
Wala na ba?
Opo. Sakto pala yung pira ko. Wala akong pira. 65.
Oh, number.
Yun mga Pinoy, nagpaload po tayo ng pang-upload ng ating vlog.
Ayan o, pinakababa, 60 na.
69. Wala na yung Giga 50, 60. So yun mga Pinoy, at pabalik na po tayo. Pauwi na tayo ng ating barracks.
Shout out po kay ma'am at sa kanyang grocery. Ayan.
Kuya, hindi pumasok yung load ko.
Hindi po.
Oo. Baka may load ka pa, kuya, hindi pa na-expired.
May load po ako, ano, Giga 99.
Hindi pa na-expired.
Yon mga Pinoy, tayo po ay pauwi na. At inabot na tayo ng dilim. Medyo malayo-layo po yung ating pinaludan, kaya saka yung binilihan natin. At inabot na po tayo ng madilim na. Inabot na tayo ng gabi. Tayo po ay maglalakad papapunta dun sa site na ating pinagtatrabahunan mga Pinoy. At i-update ko po kayo pag nandun na tayo. Yun mga Pinoy, nandito na po tayo. Yan.